Oh, ayan guys, oh.
Sino pa chicken?
Oh.
Apat, sige.
Apat. Wow.
four hundred eighty.
Oh, ayan guys. Gaano kalalaki yung chicken, oh, di ba? Oh, saan ka pa? Grabe. Oh, ayan yung chicken ni ate.
Yung dito guys, grabe ang uh, pila ng tao na naghihintay dito sa chicken ni ate. Oh yan oh, sobrang lalaki niyan guys, no. Tingnan niyo naman, mas malaki pa sa pisngi ko yung uh, chicken. Talagang mas malaki pa sa Mang Inasal o sa Jollibee. Doble ang uh, chicken ni Diwata sa kung ikukumpara sa Jollibee guys. Yung uh, tatlong hitang halos isang kilo na. So grabe, tingnan mo yung uh, chicken, i-zoom lang natin konti. O yan guys, di ba? Sobrang laki, kahit na mahilig ka sa chicken, talagang mapapawaw ka dito at sulit na sulit yung uh, chicken. So ayan, yun ako pila, bumili ng chicken yan guys. Ang dami ng binili niyan, yung in-order niya. Let's go chicken!
Ayan ang chicken ni ate, ang lalaki.
Isang grill, isang chicken.
Ang laki, di ba? Tapos merong inihaw doon guys. Inihaw na chicken din. Sobrang laki din. Talo pa yung sa Mang Inasal na chicken. Papakita ko sa inyo guys ha, yung uh, kinukuha ni ate. Ayan oh. Ayan oh, laki, di ba? Oh.
Pa, sino pa?
Oh, ayan guys, oh.
Sino pa chicken?
Oh.
Apat, sige.
Apat. Wow.
four hundred eighty.
Oh, ayan guys. Gaano kalalaki yung chicken, oh, di ba? Oh, saan ka pa? Grabe. Oh, ayan yung chicken ni ate. Ang lalaki. Ang lalaki ng chicken. Ayan. Ah. Ayan, oh.
Dine in, take out. Yung, yung grill, yung ano, inihaw. Yun ang take out, ito dine in.
<laughs> Ayan doon. Ayan na yung pila, oh. Ayan na yung pila.
Isa, dalawa. Dalawa, dalawa. Anim na chicken.
Dito grabe guys, tingnan niyo yung uh, hita ng manok, no? Hita pa lang ng manok, no? Dalawang tao na yung mag-uulam kung hindi ka masyadong uh, nag-uulam ng sobrang lalaki. Ayan guys, so no, kwenta pa ni ate kung magkano yung uh, in-order ng isang ali. Ah. Isang ali lang yan guys, pitong piraso yung kinuha niya, no? At uh, iuwi daw niya yung iba niyan. May sounds kasi dito guys, kaya minute ko yung uh, original na boses. Pinatungan ko lang. So may take out pa yan, no? Grabe. Si ate umorder yan, no? Pitong piraso na chicken, no? Magkano lang yun? sixty. Yan. At uh, talagang uh, masisiyahan ka guys, no? Talagang ang uh, chicken mo ay uh, buhay na buhay ang iyong uh, dugo pagka natikman mo yung uh, chicken ni Diwata. Talagang napakasarap, no? At uh, talagang for sure na masisiyahan ka at busog kang uuwi, no? Hindi ko lang alam kung bakit yung mga ibang pumupunta dyan ay uh, nuknukan ng arte, no? Meron akong isang uh, napanood na content creator, babae siya, maputi, no? Nagpunta dyan, inabutan ng uh, pagkatapos na ng ulan yan guys, eh, medyo madilim na. Sabi niya hindi daw niya kayang kumain sa ganong karaming uh, tao kasi nga natapakan yung paa niya, <laughs> siguro bado, bagong uh, manicure. Kaya lang eh, nakakainis, no? Talagang uh, pati ba naman yung uh, pagtapak sa kanya eh sinisisi, parang sinisisi niya pa si Diwata. No, kung maarte kayo, huwag kayong kumain dyan sa ganyang uh, maraming tao. Susugudin talaga ng tao yan kasi nga mura. No, kung ayaw nyo nang nasisikipan kayo, kumain kayo dun sa mga eksklusibong restaurant. Huwag kayong kumain dyan sa mga ganyan kasi nga dinudubog ng tao yan eh. No, dyan sila mas nasisiyahan. Eh kayo, na maaarte kayo, no? Anong kagandahan, arte. Hindi marunong uh, makikilala ng kapwa porque matataas na yung creator sa
Yung may mga motor sa labas, pakuha na. Andito na yung ano. Ah, istorbo muna pagkain.
Yung mga motor nyo, pasuyo! Ayan guys, <laughs> takbuhan na sila yung mga <laughs>
Umaga mga kaibigan, yung mga driver ng motor, pakitanggal po.
eh, motor. So, ikot tayo dito guys. Ayan, tanggal na yung uh, kanilang uh, mga motor. Tanggal-tanggal muna. Tanggal-tanggal muna yung mga motor. Balik na lang kayo pag alis niya. <laughs> So, pasok tayo dito guys. Ayan. Tinatago yung tubig.
So yung guys, ikot-ikot muna tayo dito kay uh, Idol Diwata. Yan, kitang-kita nyo naman kung gaano karami yung uh, tao na dumarating pa sa araw na ito. So tingnan nyo yung uh, pila, no? At uh, talagang uh, gustong-gustong makakain lahat ng uh, pares ni Diwata. Dito naman may refilling ng tubig. Yan, dalawang assign na dalawang boy ni Diwata. So dito may pila pa rin ng uh, chicken. Yan, hanggang dyan sa loob. So ang dami pang nakapila guys. Yan, oh. Ang masarap dito sa guys, yung uh, bagong menu ni Diwata guys, yung inihaw na manok. At saka ang lalaki ng kanyang uh, langgunisa at barbecue. So yan, dito ikot-ikot muna tayo guys, no? Ispat-ispat muna tayo ng mga kababayan natin kumakain para naman na uh, suwabe. At maya-maya rin pipila na rin tayo dyan para matikman natin yung uh, pares ni Diwata, no? Hindi tayo papayag na hindi matikman tuwing pupunta tayo dyan sa area niya, no? Talagang solve na solve ka yung pares ni Diwata, yung sa lalaki ng chicken, yung chicharon bulaklak at malinamnam na lechong kawali guys. No, sulit yung one hundred mo. Yan sila kuya, oh. Kapila pa yan galing Montalban.
Pumila lang. So yan ang ano dyan, yan ang uh, hinahanap ng mga tao dyan, yung sarap ng uh, pagluluto, no, yung kumbaga mabango, no. Hindi naman namin pinupuntahan dyan si Diwata ay yung pagkain, guys. Kasi masarap nga, ayan oh. Yung chichong bulaklak lang, solve na solve ka na, yung amoy pa lang, crunchy. So yan yung mga tao ni Diwata guys, no, talagang walang tigil yan sila, no, na pagtatadtad, paglalagay sa mga mangkok ng uh, kumpletong uh, ricado, chicharon bulaklak, uh, lechong kawali, at may iba pa, no. Uh, depende na sa'yo kung ano yung kukunin mo dyan guys. So dito muna tayo guys. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.